Alas 5 na po ng hapon, mga kalaki, at syempre po ngayon pong 5 PM ng July 7. Ito na po ang mga swerteng lucky numbers sa mga hahabol po ng taya dyan ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Ibibigay ko po ngayon, mga kalaki, at syempre po ang mga lucky numbers po namin inaalagaan po to ng 3 days ha. Lagi ko pong sinasabi sa inyo na po, may mga nagchat na naman po, mga kalaki, na hindi po nila natayaan ang lucky numbers tapos bigla pong lumabas. Naku, sayang po, mga kalaki. Ang hirap pong mag-code at sana may pera na kayo kaya lang hindi nyo tinayaan. Okay, pero ganun talaga, pag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo, mga kalaki. Kaya shoot-shoot tayo ng vlog ngayon, bigay-bigay tayo ng lucky numbers. Ano po yun? Wait lang po, may bibili.
Ay, dyan na. Pumasok na yung bata mo. Ay, lumabas na.
Ayan po. At syempre po, mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, 3 days po inaalagaan niya na. At syempre po, mga kalaki, ngayon pong 5 PM, kung gusto nyo po, ito na po ang mga lucky numbers namin. Sa may mga gusto po, tayaan nyo po ito, mga kalaki. Ano po yun? Nova. Wait lang po, mga kalaki, benta-benta lang tayo. Ito po. At kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ibibigay ko na po ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po araw-araw. Pero bago yan, tatakamin ko muna kayo dahil may merienda po ako. Alam niyo po ba kung ano to? Sarap. Masarap po. Nakakagutom. Wait lang po ah. Ayan. Nguyain ko lang. Okay. Ito na po ang unang 2-digit lucky numbers. Number 3 at number 17. At ang pangalawa po, number 8 at number 24. At ang pangatlo po, number 5 at number 20. At ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Number 627. Ang pangalawa po, number 836. Ang pangatlo po, number 209. At ito naman po ang 4-digit lucky numbers, mga kalaki. Number 1128. Ang pangalawa po, number 347. At ang pangatlo po, number 8. Ang pangalawa po, 3472. At ang pangatlo po, number 8816. Ayan.
Nabulunan ako. Yan po yung 2-digit, 3-digit, 4-digit ha. Pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, bago ko po ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, lalo na po sa mga baguhan dyan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin na merong 100,000 followers po tayo mga kalaki. At syempre po naka-yellow t-shirt ako doon, kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Ito po muna ang gamit kong account. Meron po tayong TikTok, Red Parunquin po na mayroong 442,000 followers. O di ba? Padami ng padami mga followers natin. At syempre YouTube na may 17,000 followers. At syempre po mga kalaki, pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, at naka-follow, padadalan ko po kayo mga libreng lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan sa loob ng 3 months sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, sa wedding, ako po magbibigay sa inyo pag sumali po kayo sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Malay mo naman dito ka swertehin, malay mo naman dito ka maranasang manalo, kami pala ang magbibigay ng swerte sa iyo. Kaya sali na po mga kalaki sa mga interesado dyan. Make sure po, message na po kayo sa mga messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki, di ba? Ano pang hinihintay mo ngayon mga kalaki? 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit ang ibibigay ko po sa inyo pag sumali ko sa private consultation at every 3 days po magpapalit po tayo ng numero. Good for 3 months po ang membership mga kalaki at bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon para member ka sa akin ng 3 months ng July, August at September. Okay mga kalaki, eto na po ating mga lucky numbers mga kalaki. Ituloy na po natin ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 22, number 37, number 18, number 24, at number 15. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 23, number 27, number 38, number 19, at number 10. At bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 21, number 25, number 29, number 36, number 7, at number 8. At ito na po ang isa pang 6-digit lucky numbers. Number 41, number 18, number 25, number 33, number 20, at number, number 4. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo ng 3 days bago nyo po palitan mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Taga Bangkal, Makati po. Uy, first time to nagpabati sa Bangkal, Makati po sa pamilya De La Rosa. Shout out po sa inyo doon mga kalaki. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Ibibigay ko po agad-agad po sa inyo mga kalaki. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Makati, ilang beses na kitang napanalo mga kalaki. At syempre po, meron din po tayong nagpapabati po dyan ating mga konduktor po ng ayan, Genesis Bus. Hello po sa mga taga Genesis Bus po, kila Kuya Ramon. Shout out po sa inyo mga kalaki. Syempre pati driver batiin na natin. Shout out po sa inyo mga kalaki sa biyaheng Mariveles po at Manila. Hello, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa walang tutok nyong walang tutok na walang sawang pagtutok niyo po sa amin. Humihingi po sila ng lotto numbers po ng 645. Ibibigay ko po sa inyo, i-reply ko po sa inyo mga kalaki. At syempre po sa mga gusto po magpa-shoutout, pag nabasa ko po yan, takita ko naka-follow kayo, may libreng lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Ayan mga kalaki, good luck po. Mananalo tayo ngayong hapon na to. Claim it mga kalaki. Good luck po at ingat-ingat po sa pagtaya. Umuulan, umaaraw ha. Huwag po kayo magpapakabasa sa ulan. Mahirap po magkasakit. Good luck, mananalo tayo.